So maayong adlaw na naman sa atong tanan mga kabusing. For today's video nga pala ay pupunta na naman ako sa bundok sa aking mga kaibigan at sa aking mga katrabaho. At hindi ko na minibidyo-videohan ang mga daanan mga kabusing at andito na ako kaagad sa may ating destinasyon. Pero hindi pa yan ang tunay na destinasyon mga kabusing kasi nga naligaw pa ako mga kabusing dito. Niligaw-ligaw ako ng dalawang mga bata dito mga boss. At pinaikot-ikot pa yan nila ako dito mga kabusing at pinatagpuan pa kami dito baboy damo mga kabusing na nakatali mga boss. At itong dalawang bata na mga kabusing, no, pinagod talaga ko nila, pinaikot-ikot nila ako dito sa kasiutan ng kalibunan ng kalasangan mga kabusing. At nagtiyog-tiyog na kami at nag-ikot-ikot dito sa kapamuilan mga kabusing at kahagunoyan ng kalibunan mga kabos. Grabe mga kabusing, grabe ng pangati at pangatol ng aking mga paa at aking mga tiil at aking mga hita. Dito ko lang pala matagpuan aking mga kasamahan mga kabusing at kanina pa daw pala sila dito kumukuha ng mga baloko na sinasabi nilang kuhol mga kabusing na kinakain mga kabos. Ang purpose talaga dito mga kabusing na aking kukunin mga kabusing ay baloko mga kabusing. Tinatawag nilang kuhol mga kabos, yung kinakain na kuhol. At siyempre mga kabusing, agad na akong bumaba dito no, at maghanap na rin ako na makuha ko at maulam mga kabusing. At mayroon nga itong kasamahan ko dito mga kabusing na mayroon na siyang nakita na baloko mga kabos. Konti pa lang nga pero maghanap pa kami para nga makarami. Agad kaming lumipat dito sa kabila mga kabusing, dito sa may malinis, sa may ilog banda. At yun nga mga kabusing, no, tingnan mo yung baloko mga kabusing, matigas yung gitna niya. May pinagkaiba yan sila ng golden kuhol mga kabusing. Yung golden kuhol mga kabusing, pag tinusok mo yung talukap niya mga kabusing, no, malambot yun, gumagatas-gatas, pumupwiswit-piswit ang tubig mga kabos. Tas napapaihi-ihi-ihi siya konti mga boss. Na para siyang nilalamian mga bossing kapag yung tinutusok ang gitna kasi nagagatas-gatas at nagalabas ang kanyang tubig. At ito naman mga boss, may nakuha ulit akong isa na matigas nga ang talukap niya. Siyempre mga kabusing, yan yung tunay na kinakain na kuhol. Pati itong sa bata mga kabusing na si Pa Mamuki, nakakuha din at pinindot-pindot niya rin mga kabos kung magkatas-katas ang gitna, kaso lang hindi nga nagkatas-katas, hindi siya nagpiswit-piswit. Ito si B B M mga kabusing, nakakuha din siya ng isa, so nakakarami na kami mga kabusing, no. Mayroon na lang laman ng balde, kanina wala pa, nandun kami sa kabila. At shoutout mga kabusing, no, sa akong naho nga muraging kanto. At grabe din mga kabusing, malayo din tong lugar mga kabusing na pinuntahan ko, kaya tiniis ko din talaga mga kabusing para lang makakuha dito at para makapag-ulam mga kabusing kasi ang hirap na ng buhay mga kabusing at wala na pambili pang ulam mga boss. At siyempre mga kabusing, gusto ko ma-experience ulit yung aking naranasan at kinain noon. At dahil matagal na rin hindi kami nakakatikim ng ganitong pagkain mga busing kasi nga matagal na kaming hindi na nakakabalik ng sapa mga boss. At nakakamiss yung mga ganitong pagkain sa bundok mga kabusing, no? At mayroon pala ako dito nakita mga kabusing na kasama ko mga kabusing na hindi talaga nagpahuli mga kabusing sa nakawan mga boss. Kaya nagnakaw dito ng puso mga boss. Panghalo niya na sa baloko na ginataan mga kabusing pag-uwi mamaya mga boss. Kaya kakain daw din nga ang kanyang asawa ng puso ng saging at baloko mga boss. At iba talaga mga kabusing sa bundok, no? Wala talagang kahirap-hirap. Pag marunong ka lang talaga magnakaw at magsungkit-sungkit ng ginadmay mga kabos, makaulam ka na talaga mga kabusing. Huwag ka lang talaga madakpan ng tagya mga kabusing, okay? Baka malabuan ka, mabarilan ka talaga sa ulo mga boss. At grabe mga kabusing, tuwang-tuwa talaga mga kabusing pag makakawat ka na mga kabusing, tapos mag-uwi ka na mga kabusing, ah. Napaka-relax talaga ang buhay mga kabusing, napaka-relax talaga ng mundo. Kaya kung sanay ka na magnakaw mga kabusing, wala na konsensya-konsensya. Kaya nga ako sumunod na ako nangawat dito ng talbos ng kamuting kahoy mga kabusing, kaya akin din gataan at panghalo ko sa aking baloko pag-uwi.
At siyempre mga kabusing, no, lilipat na kami sa kabila kasi nga mayroon na kami nakuha mga gulay dito mga kabusing, no. Kaya ito na mga kabusing, no, nandito na kami agad sa kabila at kumuha na rin kami agad dito ng baloko ulit mga kabusing. At nakakatakot lang ito mga kabus kasi nga parang ang dami daw ang ahas ito mga kabusing. Sa tubig pala mga kabusing, hindi ko alam kung may buhaya rin ba ito sa unahan mga kabusing. At sabi na nga ng aming isang kasamahan mga kabusing, no, tanataga dito sa lugar na to, mag-ingat lang daw at magtingin-tingin daw sa aming uh, uh, likuran mga kabusing at sa taas ng puno mga boss, baka raw mayroong mga ahas mga kabusing. At mayroon pala isang malaking batang dito mga kabusing na aking naapakan na grabe kadulas na muntik ako madanlog at mabulandak mga boss. Bali na naman sana mga kabusing aking balikawang at basa na naman sana aking cellphone. At yan na mga kabusing, no, pauwi na kami at taga-burit-buritan na lang ang aking mga kasamahan.
Kasi ang pilay mapahilot. Ang cellphone masama ang loob.
Pa, ano pa?
Kaming dala na pa oh. Pa, mamuki.
At ito na nga mga kabusing aming kinawat at kinuha naming baloko mga kabusing. Hindi nga karamihan mga kabusing, may putik-putik lang siya mga kabusing. At ito mga kabusing, siyempre hindi pa yan lutuin kaagad. Kailangan pa siya lagayan mga kabusing tapos tanggalin sa kabahayan niya. At ito na mga kabusing, no, yan sa gitna mga kabusing, yan nung niluto naming baloko mga kabusing, no. Yan na yung pangulam namin kanina umaga mga boss. At shoutout pala dito mga kabusing sa aking mga kasamahan, si T G B Campos at si Richard Castro mga busing naming driver at si Ma'am Ning Saragosa mga boss. At sa aking pagtilaw mga kabusing ng baloko mga kabusing, masarap at yummy at napatilap din ako mga kabusing sa sobrang lami. At dito na mga kabusing at maraming salamat.